Upang magbigay ng kaalaman sa ating mga kababayan patungkol sa mga batas trapiko, isang anti-carnapping and traffic safety education seminar naman ang ikinasa ng P N P Highway Patrol Group sa Barangay Bannawag Sur, Diffun at Barangay Villa Pagaduan, Aglipay, Quirino. Yan ang aking ibabalita. Sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo ng P N P Highway Patrol Group sa pagsugpo kontra karnaping at pagpapatupad ng mga batas trapiko sa ating mga kakalsadahan ay isang anti-carnapping at traffic safety education seminar na may palibreng theoretical driving course ang ikinasa ng Regional Highway Patrol Unit two sa dalawang barangay sa Quirino. Kabilang narito ang Barangay Bannawag Sur, Diffun, Quirino at Barangay Villa Pagaduan, Aglipay, Quirino nitong nakaraang araw. Ito nga ang panayam ni Police Captain Narciso P. Años sa kahalaga ng nasabing seminar.
Karoon po tayo ng anti-carnapping uh, and traffic safety education sa mga tao kasi napansin po natin na yung uh, road crash incident po natin uh, medyo mataas po sa area natin. So ngayon din, dahil dito, ini-inform o ini-educate natin yung mga magulang kasi nagsisimula po sa tahanan ang responsibility ng mga magulang doon sa kanilang mga anak na sundin nila ang batas trapiko. Kasabay po dito, in-explain din po natin sa kanila kung bakit uh, hinuhuli yung mga walang lisensya at walang uh, rehistro sa kanilang mga sasakyan. Tinuturo po natin sa mga kababayan natin yung mga modes ng carnapping. Lahat po ng mga pwede nating maituro sa kanila para magkakaroon po sila ng uh, responsibility regarding po sa road safety. Kasi maganda naman po ang epekto ng programang ito kasi nakikita natin na willing yung mga tao na makiisa sa ating mandato, sa ating Project Catman. Kasi dahil dito sa Project Catman natin, na-empower natin yung mga tao.
Umabot sa kabuuang siyam na po ang naging partisipante sa nasabing seminar na lubos namang kinagiliwan ng mga ito na ang epekto ay kaalaman sa ating mga kababayan.
Malaking bagay kasi nabibigyan kami ng aral kung paano namin gawin ang mga tungkulin din namin bilang mga magulang na mabigyan ng edukasyon ng mga anak para hindi sila ma-involve sa anumang klase ng mga carnapping. Dapat alam mo rin yung mga rules na ang pagsunod sa batas, eh, kabutihan din naming mga magulang, pati na yung mga anak namin.
Ina-explain nila kung ano yung mali at tama, kung ano ang dapat nilang uh, gawin. Tuloy-tuloy po nila itong napakagandang adhikain nila.
Salamat po, sir, dahil katuwang kayo H P G sa peace and order ng aming barangay, lalo na sa mga problema sa daan.
Sa pamamagitan ng mga ganitong aktibidad ay mabibigyan natin ng kaalaman ang ating mga kababayan na siyang maituturo rin nila sa kanilang mga pamilya lalo't higit sa lahat sa kanilang mga anak. Na maipamulat ang kahalagahan ng mga ganitong usapin patungkol sa road safety, mga basic traffic rules and regulation at iba pang batas trapiko. Sa pagtutulungan ng Highway Patrol Group kasama ang iba pang ahensyang nakakasakop sa usaping ito ay mas mabibigyang diin natin na masolusyonan ang pagtaas ng bilang ng mga aksidente sa ating mga kakalsadahan. Lalo't ang madalas na involved sa mga traffic accident ay mga bata at mga motoristang di lisensyado. Kaya't magsisimula sa pagkakaroon ng kaalaman ang kaligtasan ng ating mga kababayang motorista at kaayusan naman ng ating mga kakalsadahan.
Kami ang Highway Patrol Group, ang kakampi nyo sa kalsada na kasama nyo sa serbisyong nagkakaisa tungo sa bagong Pilipinas. At sa iba pang balitang serbisyong H P G, tumutok lamang sa aming Facebook page at YouTube channel na Police News Network. Mula sa tanggapan ng kakampi nyo sa kalsada at sa pamumuno ng aming buting Direktor Police Brigadier General Alan Molintas Nazaro, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolman Mark Roland Feliciano para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.